Mga kababayan, maghanda kayo. Ang dalawang veteranong senador, si Tito Sotto at Ping Lacson, bumabalik sa laban. Pero teka, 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 ano ba talaga ang dala nila? Isang tunay na solusyon sa korupsyon o isa na namang magarbong pangako? Ngayong gabi, sisilipin natin ang kanilang plataforma, ang tinatawag nilang BRAVE at ang kanilang laban at ang kanilang laban, mga kaibigan, no, sa sa <clears throat> sa programang ito. Maraming maraming salamat, ano? Isang tunay na solusyon ng korupsyon ang sinasabi po nila, no? Ayan. Okay? Tinatawag nilang BRAVE ang kanil at ang kanilang laban para baguhin ang sistemang matagal nang bulok. Kaya umupo ka, kumuha ng kape at simulan natin ang malalim na pagsusuri. Si Vicente Tito Sotto the third, dating Senate President, veterano ng showbiz at veterano rin ng Senado. Kilala siya sa kanyang consensus building. Pero wag tayo magpaloko sa charm, ha? Si Sotto ay may track record ng pagtulak ng mga reforma tulad ng Comprehensive Dangerous Drugs Act, kahit na may mga kontrobersiya tulad ng plagiarism issue noong twenty twelve. Pero aminin natin, ha, kapag si Tito nagsalita, kahit mga senador na tulog ay nagigising. Hmm. Samantala, si Panfilo Ping Lacson, ang dating hepe ng P N P, ang naging asong gala sa pork barrel. Siya ang watchdog, watchdog ng budget na kilala sa pagbusisi sa bawat linya ng General Appropriations Act mula sa kanyang expose sa ten billion pesos pork barrel scam noong two thousand hanggang sa kanyang laban kontra budget insertions. Si Lacson ang tipo ng senador na kinakatu- kinakatakutan <clears throat> ng mga magnanakaw sa gobyerno. Pero tanong, bakit kailangan nilang bumalik? Hindi ba sapat na ang nagawa nila? Teka ha, hindi ba sila napagod? Si Sotto, twenty-four twenty-four years sa Senado. Si Lacson, eighteen years. Parang sila yung mga lolo natin na ayaw magretiro kahit may apo na. Pero seryoso, may punto ba ang comeback nila? Ang sentro ng kanilang kampanya ay ang Budget Reform Advocacy for Village Empowerment or BRAVE. Ano ito? Simple lang daw. Decentralize ang pambansang budget sa halip na ang Malacanang, no? O ang mga kongresista ang magdidikta kung saan pupunta ang pera, bigyan ng mas malaking pondo ang mga lokal na pamahalaan mula probinsya hanggang barangay. Ayon kay Sotto, kailangan bigyan ng kapangyarihan ng L G Us para direktang tugunan ang pangangailangan ng tao.
Okay? Si Lacson naman, matagal nang galit sa sentralisasyon. Sabi niya, kapag nakaupo ang pera sa itaas, doon rin nakatago ang korupsyon. Ang BRAVE daw ay magdadala ng transparency, direkta sa barangay ang pondo, malinaw ang accountability at mahirap magnakaw. Maganda ang plano sa papel ha, pero teka, ito ba yung sinasabi ng lahat ng politikong nangangampanya? Ang decentralization ay matagal ng usapan. Noong nineteen ninety-one pa, ipinasa ang Local Government Code. Pero hanggang ngayon, maraming L G U ay umaasa pa rin sa internal revenue allotment mula sa national government. Kaya ang tanong, paano gagawin ng BRAVE ang hindi nagawa ng nakaraang batas? Ano ang konkretong mekanismo nito at paano nila masisigurong hindi madadala ng korupsyon ang pera sa barangay level? Kasi aminin natin ha, may mga barangay captain dyan na parang mini warlords. Nako! At speaking of barangay, alam niyo ba na ang budget ng ilang barangay ay mas maliit pa kesa sa birthday party ng anak ng congressman? <laughs> Ano naman, kung totoo ang BRAVE, baka sakaling makabili na ng ambulansya ang barangay natin, hindi yung tricycle lang ng pang-emergency. Naku po, si Lacson ay poster boy ng anti-corruption sa Senado. Mula sa kanyang krusada kontra pork barrel noong early two thousand hanggang sa pagbusisi sa mga lump sum appropriations, siya ang tipong senador na kapag nagsalita, natatakot ang mga buhaya sa Kongreso. Sabi niya, ang pambansang budget ay ang pinakamahalagang batas. Dito nakatago ang korupsyon. At totoo yan ha. Kung hindi si Lacson ang nag-expose ng sampung bilyong pisong scam noon, baka hanggang ngayon ay nagpa-party-party pa ang mga politikong iyon ha. Si Sotto naman bilang Senate President, ikilala sa pagpigil sa mga nakatagong lump sum sa budget. Pero huwag tayong magmalaki. May mga pagkakataon din na napapadaan ang ilang mga questionable items sa ilalim ng kanyang pamumuno. Katulad kaya ang tanong, gaano katibay ang kanilang laban kontra korupsyon? At paano sila masisiguradong ang BRAVE ay hindi magiging bagong avenue para sa bagong uri ng korupsyon? Ang korupsyon sa Pilipinas ay parang cockroach. Kahit anong sabon ang gamitin mo, buhay pa rin. Ang BRAVE, kung seryosohin, ay may potensyal na bawasan ang pagkakataon ng korupsyon sa national level. Pero sa lokal na level, huwag tayong magmalinis. Maraming L G U may sariling mini pork barrel, kaya ang hamon kina Sotto at Lacson, paano sila masisiguradong transparent ang sistema?
Magkakaroon ba ng mas mahigpit na auditing o baka naman magpapasa lang sila ng batas at iiwan sa L G Us ang gulo? Ay teka at teka, kung talagang anti-corruption sila, bakit hindi nila simulan sa sarili nilang backyard? Halimbawa, si Sotto, hindi ba't may mga kamag-anak din siya sa politika? At si Lacson, bakit hindi niya busisiin ang budget ng mga kaalyado nila? Kaya naman, mga kababayan, mag-ingat tayo sa mga pangakong anti-corruption. Baka naman anti-corruption lang pag-eleksyon. At eto ang plot twist, ha? Ang comeback ni Sotto at Lacson ay may basbas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior himself. Sabi ng Palasyo, sila daw ang mga pangunahing boses ng governance reform sa kanilang koalisyon. Pero teka, hindi ba si Marcos ang anak ng diktador nagkilala sa plunder? At hindi ba si Lacson at Sotto ay mga kritiko ng pork barrel? Bakit, so bakit sila magkakasama ngayon? Ang sagot, politika. Ang koalisyon ni Marcos ay isang malaking payong, lahat kasya, kahit magkaiba ang prinsipyo. Pero ang tanong, paano magkakasya ang anti-corruption advocacy ni Sotto at Lacson sa isang administrasyon na may mga kaalyadong hindi rin malinis ang record? Ang endorsement ni Marcos ay double-edged sword. Sa isang banda, ito ay magbibigay sa kanila ng makinarya at suporta. Sa kanilang banda, uh, sa kabilang banda, ito rin ang magbibigay ng duda sa kanilang mga kredibilidad. Kung talagang seryoso sila sa laban kontra korupsyon, paano nila haharapin ang mga kaalyado ni Marcos na may sariling baho? O baka naman para kay Sotto at Lacson, ang Marcos endorsement ay isang strategic move lang para manalo. <clears throat> At speaking of Marcos, ha, parang deja vu, di ba? Noong nineteen eighty, si Tito Sotto ay artista pa at si Marcos Senior ay nasa Malacanang. Ngayon, si Sotto ay senador ulit at si Marcos Junior ang Pangulo. Parang pelikula, pelikula lang. Sequel na ito na hindi mo inaasahan. Kaya heto ang milyong peso na tanong. Bakit natin iboboto sina Sotto at Lacson? Ang sagot nila, track record. Si, Set, si Sotto, twenty-four years sa Senado, ay may karanasan sa pamumuno. Si Lacson, eighteen years, ay may reputasyon na fiscal discipline. Pero teka ha, hindi ba't ang karanasan ay may dalawang muka? May nagawa? Oo, pero may mga pagkukulang din. Ang BRAVE ay magandang ideya, pero kailangan ng konkretong plano. Ang laban kontra korupsyon ay mahalaga, pero kailangan ng mas malalim na reforma sa sistema. At ang kanilang Marcos Connection, well, kailangan nating bantayan kung paano nila babalansehin ang prinsipyo at politika.
Kaya mga kababayan, ang boto natin ay hindi lang para sa pangalan. Ang boto natin ay para sa sistema na gusto nating baguhin. Kung mananalo sina Sotto at Lacson, kailangan natin silang bantayan. Hindi para magmalaki, kundi para siguraduhin tuparin nila ang pangako ng BRAVE at ang tunay na reforma. At kung sakaling manalo sila at hindi tumupad, huwag kayong mag-alala. Nandito pa rin ako, no? Si hashtag WokwithLan para busisiin sila. Kaya mga kababayan, magbantay, mag-isip at magboto ng maayos. Ang laban ni Sotto at Lacson ay hindi lang laban para sa Senado. Ito ay laban para sa mas maayos na gobyerno, mas transparent na budget, at mas makatarungang sistema. Pero ang tunay na laban ay nasa kamay natin, ang mga botante. Kaya mga kababayan, pag-aralan natin ang kanilang plataporma, busisiin ang kanilang pangako, at siguraduhin ang boto natin ay para sa bayan at hindi sa drama. At kung sakaling mag-promise sila ng langit at lupa, tandaan natin, ang langit nasa Diyos, ang lupa nasa <laughs> sendero. Kaya magboto tayo ng tama para naman sa atin ang manalo. Kung nagustuhan ninyo ang pagsusuri natin ngayong araw na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito. Nandito si hashtag WokwithLan. Tandaan, ako po ay para sa katotohanan, para sa bayan, at para sa inyo mga kababayan. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na laban.